Kung yun ang kanilang argumento na si Moises lang ang inutusan, therefore siya lang ang may karapatang gagawa ng mga larawan, lalo na sa mga banal. Abay, common sense naman sana gamitin nila. Bakit? Halimbawa sa Ezekiel 41, 17, 20, 22. Di ba may mabasa diyan na ang templo ng Diyos ay may mga nakaukit na mga larawan sa templo ng Diyos? Ang tanong, ba't nilagyan ang templo ng Diyos ng mga larawan ng mga anghel at may mukha ng tao kundi pwede magawa dahil si Moises lang ang inutusan? Ibig sabihin, dahil inutusan ng Diyos si Moises sa paggawa ng larawan ng kerubin at ang kerubin ay banal, therefore ang banal, mga banal ay pwedeng gawan ng larawan. Ang ipinagbabawal ay ang larawan ng mga Diyos-Diyosan. Pangalawang argumento, kung si Moises lang ang inutusan, therefore siya lang ang pwedeng magawa ng mga larawan. Eh di ba nila nabasa ang 2 Hari 23, 15, 18? Di po ba may monumento ng propeta? At sabi pa ni Propeta Diyos niya, kaninong monumento yan? Monumento ng propeta, huwag niyong galawin, huwag niyong gibain. So therefore, hindi lahat ng mga monumento ay ipinagbabawal ng Diyos. Kung balikan nga natin, kahit sa Protestant na salin, ito ang mabasa natin sa The Living Bible, Galatians chapter 3 verse 1. O foolish Galatians, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Christ's death as clearly as though I have waved a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross. So imagine, with the picture, Protestant na salin yan. Although hindi tayo sola scriptura, Bible alone, pero pinagbigyan natin ang ating mga kapatid sa gusto nila na dapat may mabasa sa Biblia. Sa Protestante na salin, Isaiah 56:5. Then I will set up a monument in the area of my temple. Hula ito. Nasa templo daw ng Diyos, I will set up a monument in the area of my temple. Tanong, kanino bang templo may monumento? Di po ba sa Katoliko?
Ang sa ating mga kapatid, wala silang monumento, wala silang mga imahe ng mga santo dahil wala naman silang kasamang naging santo. Ano po ba ang kabuluhan para sa mga monumento? Joshua chapter 4 verses 6 up to 7. We will use them to build a monument so that in the future, when your children ask, "What is this monument for?" You can tell them, "It is to remind us that the Jordan River stopped flowing when the Ark of God went across. The monument will be a permanent reminder to the people of Israel for this amazing miracle." So, we will use them to build a monument so that in the future, when your children ask, "What is this monument for?" You can tell them, "It is to remind us." Oh, yun talaga. Malaking kabuluhan ang monumento para ito'y magiging alaala sa atin.